Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay pag-uusapan natin kung bakit ba nagpupulahan ang ating mga dashboard. Ayan, so meron dyan yung post reach, interaction or engagement, net followers, um, three second video, mga ganyan. So, bakit nga ba namumula yung dashboard natin? So, pagkukumparahin natin yung dashboard natin noon na kulay green at dashboard natin ngayon na kulay red. So, ibig sabihin po niyan, noon, nung last few weeks or month na kulay green yung dashboard ninyo, ibig sabihin, mas maraming nakikipag-engage or nakakarating, mas marami kung saan nakakarating ang ating mga post, mas maraming nanonood, mas maraming nagre-react. Yan po ang ibig sabihin kung bakit um, green lagi ang ating dashboard. So kung magtataka kayo kung bakit namumula ang inyong dashboard, dahil mas konti na po yung um, kung saan nakakarating yung post natin, kung sino yung mga nakakakita, mas konti na po yung nakikipag-engage, mas konti na po yung nanonood, mas konti na po yung nagre-react. So yun po ang ibig sabihin kung bakit namumula ang ating dashboard. Dahil mas marami po yung viewers noon or nanonood, nag- nakikipag-engage, nag-interact, interaction kesa ngayon. Kaya um, ang gagawin lang po natin, pag namumula po ang ating dashboard, upload lang po tayo ng upload ng engage, engaging na um, video para mas mahigitan natin yung noon kesa sa um, gagawin pa nating mga araw or mga videos sa dadaang araw. So, wag po kayong um, masyadong nag-iisip kung bakit uh, namumula ang inyong mga dashboard dahil um, upload lang ng upload kasi hindi naman yan nakakasira or hindi naman yan violation. At yung nagsasabi po na kaya namumula yung dashboard dahil hindi ka nakikipag-engage, mali po yun. Mali po yun. Kailangan lang po na Hindi naman mali na makipag-engage ka, pero wala pong kinalaman yung makikipag-engage ka or hindi ka nakikipag-engage kaya namumula yung dashboard mo. Ang kailangan lang dyan, gumawa ng gumawa ng maayos at magandang video para mas maraming manood, makipag-engage sa'yo, mag-react, kesa yung noon. Kailangan araw-araw mahigitan natin yung um, engaging natin sa araw-araw na nagdadaan. So, yun lang po ang ibig sabihin kung bakit namumula ang ating mga dashboard. Sana may naintindihan kayo at kung meron pa kayong tanong, comment nyo lang sa next video gagawin natin.